Hi guys! Good morning! Andito tayo sa tindahan. Gini-general cleaning natin yung ating mga paninda. Ayan, nililinis ko dito. Ayan guys. Kasi kailangan nilinisin mo. Makikita yung mga natatapon na gamot. Kagaya natapon pala yung ano. Ayan, natapon yung Katinko sa ano. Natapon yung Katinko. Ayan guys. Natapon. Nabasa siya ng ano. Nililinis natin. Pati na yung, ayun, yung Salonpas, oh. Hindi ko napansin na ano na siya, nabasa, natumba. Nililinis natin. Ito ko nilagay yan. Ayan guys, oh. Wala, kailangan natin linisin yung ating tindahan. Hindi yung, ayan, ang gulo-gulo. <laughs> Ang gulo-gulo. Yan, ang aking mga paninda nagkalat. Nagkalat, guys. Nilibangan talaga sa general cleaning sa paninda. <laughs> Ayan, guys. Ayan, ito. <laughs> Ang gulo-gulo, inayos. Nag-deliver tayo ng soft drinks. Ayan yung deliver ng soft drinks. Yan yung deliver. Nililinis ko yung ano, yung tindahan gawa nung ano eh, tawag dito, maano, makalat, tsaka baka mamaya tirahan ng daga. Kailangan iniikot, nililinis-linis mo siya. Kasi hindi pa pwedeng naka-stay lang. Tapos di mo pala napapansin, natatapon ng iba mong mga paninda. Gawa nung sa siksik ka lang ng siksik. Oh. Ayan guys, ang aking nililinis. Ayan. At nagpa-deliver tayo ng ano, ng ating mga paninda, ng soft drinks, guys. Ayan. Kailangan natin linisin ang ating paninda. Kasi niwawalis natin. Kasi mahirap naman tirahan din ng ano, tirahan ng tawag dito, ng bait. Oh. Eh, nakakaano naman kakain yung mga tao na may daga pala yung tinda mo na. Kailangan i-maintain mo pa rin yung kalinisan ng iyong pinagkakakitaan. Miski libangan natin lang ito, pero kailangan natin maintain yung kalinisan ng ating maliit na tindahan, guys. Miski may nararamdaman tayo, strong pa rin tayo, guys. Hindi tayo dapat sumuko. Good morning po. Magandang hapon, magandang umaga po sa inyong lahat.